Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year sa ating lahat. Happy New Year, everybody! Happy New Year, Greece! Tapos na ang New Year sa Pinas. Ngayon naman, hinihintay namin mag twelve o'clock dito sa Greece. Ito to ang aming munting handa, mga kabayan, mga ka-O F W at mga kakupelas. Meron tayong pansit. Meron din tayong spring rolls na panay vegetables ang nasa loob. Then, meron tayong homemade bibingka. Meron din doon tatlong maliliit na bibingka. Ang ating twenty twenty-five cake, kaya lang yung five natin. Pasensya na, hindi po ako marunong gumawa ng number five. Meron din tayong shrimp. Meron din tayong kolokiti at saka spaghetti salad. At ang ating lechon or ang ating pork. Ano to? Tawag dito?
Pork belly.
Hindi yung pork belly. Yung sa ano, sa, uh, legs. Crispy pata pala. Nakalimutan ko yung name. At ito yung ating Lucky Lucky Ball. Meron siyang mga golden chocolate at saka ang ating pineapple. Yan, yung ating Lucky Ball. At meron din tayong gunting bilog-bilog dyan, guys. Ang ating mga konting bilog-bilog. Yan. Happy New Year, everybody! Happy New Year! Happy New Year! Hihintay lang kami ng oras. It's ten thirty-five pa lang. So, meron pa tayong uh, isa't kalahating oras. Ayan, guys. <coughs> Ito naman ang aming Christmas tree, guys. Maliit lang siya, pero very beautiful. Oh, di ba? Maliit lang ang aming Christmas tree sa aming house. At ito yung isa kong Christmas tree. <laughs> Nilagyan ko pa yan ng palamuting candy. <laughs> Parang nasa Pinas, parang may bata sa loob ng bahay, guys. So, ito ang ating Christmas tree. Merry Christmas and Happy New Year, everybody! Ayan. Meron kaninang nag-inuman dito. Nagbi-video, okay. Oh. Happy New Year! Happy New Year, guys! Happy, Happy New Year! Sana magandang pasok ng twenty twenty-five sa ating lahat. Yan. Happy New Year, everybody!